Yan po guys, magandang umaga po sa atin. A great day today kasi may dumating nga mga lakatan guys na in order po ito sa mall, kaya kumbaga papahinugin natin guys. Kasi ngayon ang mga dragon, ang mga lakatan is mahal ni saka po ang presyo ngayon sa lakatan guys. Kaya chill chill lang po tayo. Bahalag ulan, nilalaban natin yung negosyo natin. Kaya bago tayo dyan, intro muna tayo sa ating YouTube channel. Please watch this video guys. Thank you.
Yan po guys, a great day today kasi may i-deliver po ngayon sa atin na mga lakatan. Yung ito po yung lakatan natin na gi-deliver karon sa kumbaga pa yung tag-iya nito is binili ko yung lakatan kasi may order po ako na lakatan, kaya dinalhan ako ng mga lakatan. Ang ganda-ganda po ng mga lakatan nito guys. Promise, ang ganda-ganda talaga. At ang gwagwapa pa. Kaya tinatyagaan ko na, binili ko na yung lakatan kasi ito yung buhay natin nga negosyante. Kailangan bilhin po natin yung mga lakatan nila kasi para po makabili po din sila ng bigas or kita rin po makapagbilhin natin ito, pag ibinibenta din natin ito is maka income din tayo. Kaya bahin-bahin lang po sa pag-income sa kinabuhi guys. Yan po guys, yung mga lakatan natin is napaka-presko. Kahit maulan po guys, kaya sa amin dito, kaya laban-laban lang talaga sa buhay. Yan po guys, so <clears throat> walang urungan talaga kapag mangita kag way nga maka-income ka. Maulan man o maaraw is nilalaban mo talaga yung negosyo mo. Yan po yung mga lakatan natin is piniprepare tayo yan kasi may order po tayo na mga lakatan. I-deliver po natin ito sa suki natin. Kaya ang gwagwapa talaga ng mga lakatan guys, kaya tiyaga-tiyaga na lang tayo dito guys sa pagbibili ng mga lakatan. Papahinugin po natin ito within 3 days or 2 days, hinog na po ito. Kaya laban-laban na kay kasi po gulang na po ito nga mga lakatan. Madali lang po ito mahinog kapag binubuot mo ito. May technique kasi ako rito kapag para mabilis siyang mahinog. Kaya nilalaban ko na. Kaya keep on watching lang po tayo guys. Thank you.
Yan po guys, yung mga lakatan natin is nire-ready ko na para mapahihinog natin siya ng mabilis. Ganyan lang po ang pagpahinog ng mga lakatan natin. Ipa-file mo lang natin sila para mabilis silang mahinog. Kaya paki-like naman dyan at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat sa inyong pag-watch at sa paglantaw ani nga vlog nako, nga munting vlog lang talaga ito, pero a good heart na talaga ito sa pag-upload ko. Kaya laban-laban lang po tayo sa pag-upload at pagbablog. Thank you for watching this video guys. Paki-support naman at paki-like at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys.